After two years, bumalik ako dito sa Malolos Banchetto sa gilid ng Malolos City Hall.
Hi guys, nandito tayo ngayon sa Malolos City Hall. Pupuntahan natin yung sikat at dinadayong kainan dito. Actually, special to sa akin kasi ito yung unang-unang video ko sa YouTube. Tapos, yung pangalawang video ko naman, medyo nag-trending. Dito nagsimula talaga yung RALPH Project sa Malolos Convention kung tawagin nga natin. Titignan natin kung ano yung mga bagong kainan tsaka yung mga bagong attraction dito. Tara!
Madami pa ding iba't ibang kainan at food trip dito, pero marami na ring bago dahil meron na ring skate park at kabubukas lang nito nitong June twenty twenty-five. At madami ding naglalaro dito at sa tingin ko malaki ang maitutulong nito sa food traffic sa mga food business kasi maraming nagpupunta para manood o di kaya maglaro. Meron na ding Malolos Amphitheater kung saan nagdadaos ng iba't ibang activity at concert. Meron na ding basketball court sa tapat ng convention at tennis court kaya talagang active na active yung lugar bukod pa sa mga nagja-jogging gabi-gabi at lumilibot dito sa buong compound.
Yung ano?
Sa totoo lang, ang hirap mamili ng kakainin kasi ang daming choices. Kaya bihira lang talaga ako sa mga lugar na ganito karaming tindahan kasi hindi ko malaman kung anong kakainin ko. Kaya umikot muna kami ng umikot dito at tinitignan kung ano na ba ang makakain dito sa Banchetto. Hindi ko naman lahat nakunan kasi nga marami talaga, pero pinili ko na lang yung mga kainan na mas pansinin yung harapan ng tindahan o may mga display sa harap o di kaya may preparation sa pagkain. Sa palagay ko ito yung mga negosyo na medyo matao kasi nga nakakatakam talaga kapag nakikita mo yung produkto o di kaya may konting showmanship sa harapan ng kanilang tindahan. Meron mga nagpiprito ng manok na talagang umaamoy kapag dumadaan ka. Marami ding nag-iihaw dito kaya mas lalong nakakagana at nakakagutom habang naglalakad. Yung ibang kainan dito may unli rice at unli sabaw pa. Siyempre meron din ditong mga tusok-tusok na paborito nating merienda. Meron din ditong Ilocos Empanada na nakakatakam habang piniprito. Isa rin to sa mga matatagal na dito sa Banchetto. Marami din ditong coffee shop, yung iba may mga dine-in pa sa mismong truck o di kaya meron silang mga camping chair na dala. Kaya masarap din tumambay dito habang nagkakape. Meron din ditong mga sabaw na ulam kagaya nitong bulalo na ang daming laman. Halos lahat na yata ng pagkain makikita mo dito sa Banchetto. Sa dami ng kainan, ito yung napili naming kainan, itong Wala Steak Pares. Kasi for one hundred twenty pesos, kumpleto na sa toppings at may rice na din ito. Meron itong lechong kawali, chicharong bulaklak, laman loob at itlog. Sa totoo lang, ang dami talagang serving nito. Manamis-namis ng konti yung pinakasabaw niya at para sa akin sulit na sulit talaga yung one hundred twenty pesos. Ang dami talagang laman na nakasahog dito. Malambot yung laman loob at crispy naman yung mga prito na toppings nito. Isa din sila sa mga matatagal ng kainan dito sa Malolos Banchetto at isa din sa mga dinadayo na kainan dito. Kung mapapadaan kayo sa Malolos, Bulacan, pwedeng pwede kayong mag food trip dito sa Malolos Banchetto. Everyday naman sila dito at usually nagbubukas sila sa hapon. Yun lang, tara, kain tayo.